Mm, yan. Mm. Yan. May, may nagsisigaw dito, tol. Hello po, uh, mapagpalang araw po, no. Ah, <clears throat> panibagong explore na naman, no, ang ating gagawin ngayon po at hahanapin pa na natin yung anak ni Doga, no, no, ang batang tirador at si Kuya Bert. So sana po uh, pagpalain po tayo ngayon, no, uh, na makikita natin sila. So kung sino pa itong nakakita po sa aking video, no, no, yung kahapon po, akala, akala ko po, no, na yung batang tirador itong nakita ko. Hindi pala, isa palang bata po, no, na naliligaw at hinabol ng ano, no, limang tao na nakaitim. So ngayon po, uh, pinauwi ko na sa kanilang bahay, no, uh, hinatid ko po para po uh, safe siya na umuwi. So gulat lang po yung ano, yung ama ng bata, no, kasi may kasama siya. At yun, sinabihan ko po na hinabol siya ng limang tao daw na nakaitim. So ngayon po, uh, babalik, uh, babalik po ako ngayon. Uh, hindi po ako nag-isa. Yun, kasama ko na si Simo. Uh, yung naghahanap po kay Simo. Simo, uh, yung nag-comment sa akin kung saan na si Simo. Yan po, kasama ko na po. Yan po si Simo. Yan. Yan. So sana po, no, ay uh, pagdasal niyo po, no, na walang mangyayari po sa aming dalawa ngayon, no, na masama. Hangad ko ang inyong dasal po at hangad ko ang kaligtasan po namin po, no.
So hindi na po tayo magtatagal, no. Ah, samahan nyo na kami sa bawat explore namin, no, at bawat anggulo ng aming video. Ah, paki sundan na lang po, no. So yan po, maraming salamat. So yan po, no. Ah, samahan nyo po naman kami, no. Yan po si si Mono, yung idol po natin, no. Pa ngayon lang po po siya nakapag-explore. Ano yun? Yan. So yan po. Tayo na, tol. So yung pong sabi po nyo, no, na hindi na po muna kami, no, uh, tumatawag sa batang tirador po para kasi yung bata batang tirador uh, natutrauma na po to siya, no. So hindi na, na po namin tatawagin, no, kung sakali man po na aming makita, uh, sisikapin po namin, no, na makapalapit kami sa kanya ng maayos po, no. So yun po. Magpa mag-chat out muna ako, no. Ah, shout out para kang ano, ah, Leonora Castillo. Yan pa, ma'am, shout out po sa iyo, ma'am. At kay ano, ah, Ma'am G, shout out po sa iyo, ma'am.
Tatol, hatol.
At um, kang ano, <clears throat> Ma'am Chi, shout out po sa iyo, ma'am. Ah, Mitch, si Ma'am Mitch, shout out po sa iyo, ma'am. Up. Ah, so yung iba po, no, ah, mamaya na po ko magsa-shout po sa iba, no. Saan kayo tapit banda?
At siyempre, hindi po natin makakalimutan, no. Ha. Kay Ma'am Lucia Largado, ma'am. Shout out po sa iyo, ma'am. So, sana po, ma'am, no, at pagdasal niyo po kami, no, na walang mangyayari sa amin na masama, no. So, ito na, ma'am. Pupunta na po kami. Uh, patuloy na po kami, no, maghahanap sa mga bihag. Sana ipagdasal niyo po.
Dito po,
Oh, ito ang area nga nakikita nila si Christian, yung batang tirador. Yan. Oh. At naengkwentro nila si Roberto, yung may kapangyarihan na apoy. Grabe tol, grabe ang kapangyarihan ni Roberto ngayon. Dalawa ng kamay, nag-aapoy sa kanyang kamay. Ah, grabe talaga ang mga lamok dito, guys, oh. Ang dami. Baka magkadinggi tayo dito, tol. Kawawa ang bata, tol. No, maraming lamok dito. Baka magkading, baka dinggi pang bata dito. Sana makuha natin kaagad, tol. Ah, tol. Sana, sana po, no, ah, magkikita po kami, no, sa mga kasamahan ko, no, nga naghanap kay Batang Tirador, kay Bert. Ha? Tan? Tol, may kalaban, tol. May kalaban, guys. Tol. Eh, silent kill po. Silent kill, tol. Tol. Back up lang, back up lang ako dito, tol. Yan po. Mm, yan. Mm. Yan. Ay.
May, may nagsisigaw dito, tol. Yan po, kinuha ko pong baril nila po. Tol, may nadali akong isang tao dito, tol.
Ilan tayo na?
Tol. Grabe talagang harang dito, tol. Yun ang, ang sabi kasi nila, tol, no? Ah, sabi ni Roberto, may pinadalang tao daw si Adlaw dito. Yung Adlaw, sino ba yung Adlaw? Si Ito Adlaw, yun, no?
Ito adlaw.
Commander Adlaw.
Ayan, may mga tao daw pinadala ni Loko.
Yan. Ano daw?
Kailangan,
Sabi niya, one hundred daw katao, ah, pinakalat daw niya sa iba't ibang bundok. Yan ang sabi niya.
kailangan natin mag-ingat eh.
Kailangan natin mag-ingat. Yung iba daw na mga tauhan niya, may mga kapangyarihang dala. Kaya hindi madali-dali ng ano, uh, baril-baril, hindi matablahan ng ibang kasama niya. Yung mga matagal na sa serbisyo, tol. Uh, parang kulto na, rin, na rin daw.
Pero yan ang hindi tayo makakampante kung ganito ang klase na area tol. Yung masyadong ma matahimik. Ito ang mapanganib.
Wala mga vlogger! Wala kita pare! Doko unahan! Sige pare! Mark!
Ayan, ayan, ayan. Tol.
Mga mga sarap niya!
Yan, patay. Umubo ka, tol. Umubo ka. Yung, yung sisimuno. Parang mayroon pa talaga po siyang ano, ah, niraramdam kasi ah, umuubo pa siya. Musta na, tol? Ah?
May saging dito tol. May saging dito tol, hinog tol. Kain tayo tol. Tol, yan tol oh. Yan. Yan. Hinog oh. Kain tayo tol.
Ito lang tol.
Yan, yan.
Hinog niya no?
Kunin ko muna tol ah. Gutom na ko.
Kunin natin tol, yung saging.
Hmm. Yan. Ah. Dami hinog dito tol.
Dami tol, hindi dito mga ano. Tulog. Yan.
Mayroon pa iba doon tol. Hmm.
Oo.
Yan, kuha ka tol.
Ano tol?
Yan.
Kain muna tayo tol.
Kain muna tayo.
Ano?
Ha?
Gutom tayo tol. Hindi tayo nakadala ng pagkain ba? Senyorita po yung tawag namin dito tol.
Mm.
Liit, saging, parang pundan.
Maliit na saging, yan ang senyorita tol.
Parang pundan to.
Yan tol.
Kulay orange.
Sarap to na saging, oh. Maliit, parang saging ng ano, ah, unggoy. Saging sa unggoy ba?
Hmm.
Oh, masarap siya, no?
Tamis.
Hmm. Kain tayo.
Ano na tol?
Yan pa tulo.
Yes, kita.
Yan.
Yan tol.
Hmm. Ah, tol. Ah. Grabe tol, masukal yung damo dito tol.
Ha?
Masukal.
Ha?
Ah, ito pa tol. Kunin ko tol, mukhang masarap yan tol.
Yan tol.
Kuha tol, hindi matumba. Babalik talaga.
Tama ba? Ang sadya mo namin. Ang bata. Hanap namin.
May bata na silang hinahanap oh.
Wala.
<coughs> Tol.
Pre, tama sa Roberto, pre. Tama itong bata. Ano to? Ano bata to? Ano pre? Pre, barangay.